Sino pwedeng i-ebab umawa kay Bones?
Hindi yan, hindi lalabas.
Walang ebab eh. Hindi yan lalabas pag ebab lal- Lalapit lang yung ebab, lalabasan
Eh wala, walang ebab.
Pag ginawakan daw sa pag dinawakan daw sa ulo titigas eh.
na yan. Kahit di kahit di pa hinawakan pre, basta lapitan mo lang.
Tigas.
Di pa nahawakan
Lalabasan na yan.
Basta lapitan lang.
eh. Hindi, tititigan mo pa lang ah.
Ay grabe ka Bones, matindi ka pala eh.
Basta ebab.
Basta ebab.
Binubuli lang ako niyang mga yan. Binubuli lang ako niyan. Hindi yan totoo.
Uy, huwag niya nang bulihin si Bones.
Yung kay Chai Go boy, may Oh, yun no, may
Wala naman.
Binubuli niyo ako ah.
nagsalitang ebab.
Bulihin si Bones.
Uy, may nagsalitang ebab, di mo narinig.
Binubuli si Bones.
Sige.
Ay, may lumaba. May
Ayoko na
Lalaki ako.
nagsalita.
sa Eya Bob, pre.
Ah, lalaki daw siya.
Lala
Lalaki daw siya.
Ayoko na sa Eya Bob.
lalaki ako.
Lala lalaki daw siya, pre.
Lalaki.
Naniniwala ka doon? Lalaki daw siya, pre. Lumapit ka, lumapit ka.
Tangina, lalaki o Eya Bob, ayoko na.
Alam ko nararamdaman mo yan. Lumapit ka, lapit.
Eh, ba ayoko na.
Pag, nila, pag nilabasan ka babae yun. Babae. <laughs> Dalian mo, tingnan natin kung mararamdaman mo.
Hindi pre,
Lumapit ka dito.
Tabo.
pagka ano, pag iba yung amoy, babae na yun.
Grabe po.
Abe, lumapit ka, tingnan mo kung amoy.
Lakas na lakas ng pang-amoy pre, ah.
Amoy ko.
Lakas pang amoy ko pre.
Oo, oo, oo.
Amoy.
Uy, tamo, what's up?
Oh.
Yaw.
Amoy ang po.
Ah, teka lang ah. Babalik ako.
Oh, ay, naku po
Nagkagawa.
Kupal ang
Putik ng mga tao yan.
Kilala ko ba 'to si Ulper? Tangina saan kita 'to nakilala pre?
Ba't kulay yellow na naman sa'yo?
Ano? Alam ko na-meet kita, nagja-Japanese ka nun eh.
Uy, full body. Naka full body to ah.
Oo, iba yun.
Ah, oo.
Tamo.
Ay, ikaw pala yun.
Nagja-Japanese? Oo,
Oo.
Inaayos ko pa yung settings ko.
nagja-Japanese din ako Nihongo Jozu desu ka?
Tingnan mo 'to tamo.
Uy, uy, Jozu desu ne. Ay, ay, ay.
Ay, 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 pag-ibig.
Hindi, hindi, hindi ako Nihongo Jozu.
Hello, Tamo
Mada-mada.
Pucha, ang ganda ni ano.
Tokiari.
oh. Grabe, ang angas ni Tamo, pre.
Ayoko.
Pangmalakasan.
Mm.
Yo, what's up, Trevi?
Ang laki ng Genjoga.
What's up?
Hindi
Long time no see.
Kumakanta.
How are you?
naglo-loading yung avatar niya sa akin. Ano lang?
Wait lang, wait lang.
Oh, load.
May fallback lang.
Lo-load pa yung setting ko.